Talaga bang ipinagbawal ng simbahan ang pagbabasa ng Biblia noon? Ang akusasyon sa ating simbahan ay pinigilan daw ng Simbahang Katolika ang mga tao na basahin ang Biblia dahil ayaw nilang malaman ng mga tao kung ano talaga ang nilalaman nito. Dahil kapag nalaman daw ng mga tao ang totoong sinasabi ng Biblia, iiwan daw nila ang Simbahang Katolika dahil mapapatunayan nilang hindi raw ito naaayon sa Biblia. Mga kapatid, ang ganyang pahayag ay bukod sa sobrang mali ay walang bahid po ng katotohanan. Ang simbahan ay hindi kailanman nagtago ng Biblia sa mga tao. Sa katunayan, ang ating simbahan pa nga ang dahilan kung bakit meron tayong Biblia ngayon. Tandaan po natin, sa bawat misa ng Simbahang Katolika, ipinapahayag ang salita ng Diyos. May binabasang bahagi mula sa Lumang Tipan, Bagong Tipan, lalong-lalo na po ang Ebanghelyo. Kaya noong panahon ng Middle Ages, alam na ng mga tao ang Biblia. Alam nila ang mga salita ng Diyos dahil lagi nila itong naririnig sa simbahan. Pero kailangan din po nating tandaan na karamihan ng tao noong sinaunang panahon ay hindi pa po marunong bumasa o sumulat. Ayon po sa pag-aaral ng mga historiador sa panahon ng Middle Ages, mga ika-5 hanggang ika-15 siglo, tinatayang mas mababa sa 10% ng populasyon sa Europa ang marunong magbasa at karamihan sa mga iyon ay mga pari, monghe o mga edukadong nasa simbahan. Pagsapit ng mga taong 1900 to 1912, kahit na may mga paaralan na, mahigit kalahati pa rin ng populasyon ng mundo ang illiterate, lalo na sa mga bansang sakop po ng kolonyalismo at sa mga rural na lugar. Kaya noong panahong iyon, ang mga ordinaryong tao ay umaasa sa simbahan upang marinig at maunawaan ang salita ng Diyos. Kaya po sa mga misa, may pagbasa at mga homilya nila, una nilang natututunan yung ebanghelyo po dahil ang Biblia mismo ay hindi pa madaling ma-access o mabasa ng karaniwang tao. Marami ring nagsasabi, eh bakit daw nakakadena ang mga Biblia sa mga simbahan noon? Totoo po yun, nakakadena po talaga. Pero hindi po dahil ayaw nilang ipabasa ito sa mga tao. Kaya po kinadena ng simbahan iyon para hindi po manakaw. Ito po ang tatandaan natin. Noon ay wala pa pong printing press. Bawat kopya ng Biblia ay kinakailangang isulat ng mano-mano ng mga eskriba, kaya po sobrang tagal gawin at sobrang expensive po. Isang kumpletong kopya ng Biblia lamang, naku po, kayamanan na po yun. Kaya't nilalagyan po ng kadena sa simbahan para hindi po nakawin. Pero kahit na ganun, problema pa rin po ng pari nung araw yung mga pahina ng Biblia na pinupunit or ninanakaw ng ilang tao. Kasi matagal po talaga yun bago makagawa ng isang bagong kopya. Ngayon, nung naimbento na po yung printing press, na by the way, invention ng isang Katoliko, doon nagsimulang maging mas madali ang paggawa ng Biblia. Kasi hindi na po kinakailangang ikadena sa simbahan dahil naging mas mura at mas madali nang magprint. Kaya mali yung sinasabi ng iba na kinakadena daw ng simbahan ng Biblia para itago ito at huwag ipabasa. Hindi po, nandun yung Biblia sa simbahan para basahin ng mga marunong magbasa.
Isa pa raw na ebidensya, eh sabi nila, bakit Latin daw ang gamit sa misa, eh di naman naintindihan ng mga tao. Pero hindi po ganap na totoo yon, mga kapatid, ano? Dahil noong sinaunang panahon, Latin po ang opisyal na wika ng simbahan at ng buong kanluraning mundo. Ginagamit ito po ng mga scholar, mga pari at ng mga taong edukado noong mga panahon na yon dahil ito ang naging lingua franca mula pa po noong Imperyo Romano. Totoo po, karamihan sa mga karaniwang tao ay hindi po marunong mag-Latin. Pero ginagamit ito ng simbahan para mapanatili ang pagkakaisa at katumpakan ng pananampalataya sa iba't ibang bansa. So kahit hindi po nila alam yung bawat salita, nauunawaan pa rin nila yung diwa po ng misa sa pamamagitan po ng homilya, mga dasal at mga simbolo. Hanggang ngayon pa nga po, tinuturo pa rin sa mga seminaryo ang Latin at Greek dahil ito po yung orihinal na wika ng maraming dokumento ng simbahan at ng Biblia po mismo. Sa madaling sabi, hindi po ginamit ng simbahan ang Latin para itago yung katotohanan, kundi po para manatiling buo yung tinig po ng pananampalatayang Katoliko. Isa pa po, ang simbahan din po ay gumagamit ng local translations ng Biblia ng daang taon bago pa ang panahon ng paglabas ni Martin Luther sa Simbahang Katolika. At yung paratang na ayaw daw ng Simbahang Katolika na isalin ang Biblia sa mga lokal na wika, mali po yun. Halimbawa na lang po natin yung Wenceslas Bible, isang German translation ng banal na kasulatan na ipinagawa po ni Haring Wenceslaus IV ng Bohemia na siya ring hari din po ng mga Romano noong panahon na iyon. Ginawa ito sa Prague noong 1389 hanggang 1403 bilang isang Catholic-sponsored manuscript project. Bagamat hindi po iyon inilaan sa malawakang paggamit ng mga ordinaryong tao dahil nga sa ito ay matagal gawin at napakamahal po ng pagpapagawa nito since wala pang printing press noon, ito ay malinaw na patunay na ang Simbahang Katoliko ay hindi naman po tumututol talaga sa pagsasalin ng Biblia sa mga wikang katutubo, basta't nananatiling tapat po sa Latin Vulgate at sa aral po ng pananampalataya. Kaya yung paniniwala na tinago daw ng simbahan ang Biblia sa mga tao ay ganap po na kasinungalingan. Ang totoo, ang Simbahang Katolika ang may malaking ambag kung bakit may Biblia ngayon sa iba't ibang wika sa buong mundo.